Ito na, mga kapaparts. Gata lang ba talaga ang alam natin na pwede iluluto dito? Abangan. Iluluto natin itong hindi gata. So, watch my recipe. Dabong. Ayan o, galing doon o. Nakita niyo yung puno ng kawayan na yan? Hindi akin yan.
What?
Kaya ulan-ulan ngayon lang ang may-ari. Nakuha ko ng dalawa. Tulog kasi ang may-ari. <laughs> Joke, joke. Automatic. Di ba? Agad. Agad. Let's go. Let's cooking.
Ang unang gagawin natin dito, mga kapaparts, ay hihiwain natin ito ng panipis-nipis yung pahaba-haba. Tapos maghiwa na tayo ng mga rekados tulad ng yun, nakita nyo, kamatis, bawang, sibuyas, kaluya, at saka nandyan pa mga paminta, laurels. O yan, pangpasarap yan. And of course, ilaga natin tong dabong, panglalambot siya. So, start na tayo para madali, para hindi na kayo mag-skip. Ayan, gisa-gisa, gisa-gisa yung guldura muna. Para dagdag sarap talaga yung mga kapaparts, dapat may guldura na maalat. Tapos lagyan na. Sabay ng lahat. Bakit pa ba isa-isa? Automatic yan. Lahat sabay. Ganon yan. Pareho lang may maluluto. Tapos ugayan hanggang maluto talaga yung kamatis. Pagluto ng kamatis, fast forward tayo. Pagluto ng kamatis, malambot ng kamatis, lagyan na natin ng yung bupe na nilagang bupe. Tapos itustado natin to ngayon dyan kasama sa mga rekados. Sus, lami ama jud ani ba? O ayan. Tapos lagyan ng mga rekados na dyan, kung ano-ano pa ang gusto na nilagyan para lalo siyang masarap. Kayo na bahala kung gusto niyo dagdagan pa ng mga siling labuyo o siling anghang. Kayo pwede bahala yan. Kaya ko yan lang kasi hindi ako nakabili kasi ulan-ulan. Ayan. Hanggang tutuyo yan, mga kapaparts. So takpan natin to mga ilang minuto and then balikan natin hanggang makita natin sa ganitong patuyo-tuyo na siya, mga kapaparts. Siguro ito ay ready ready na para lagyan natin yung tawag natin na dabong. Ayan. First time ko ito naluto ganito, mga kapaparts, ang dabong sa bupe ng baboy. Masarap ito. Lagyan natin ng toyo, lalo siyang babango. Ayan, tapos itustado ulit para concentrated talaga yung tawag natin na sarap.
Grabe ang amoy. Napakabango, mga kapaparts.
Oh, di ba? Amoy na amoy.
Dagdagan na natin ngayon ang tinatawag natin na Eto. Eto na. Lagyan na natin na nilagang dabong.
Dabong.
Nilaga na ito mga kapaparts. Oh, napakalambot na niya oh. Oh. Ngayon, ihalo natin doon sa bope. Let's go. Hindi ko na ipakita sa inyo kasi sino pang hawak ng cellphone. Di ba? Mamaya na, pagkatapos na, mag-ukay-ukay na. Bago natin ipakita ulit kasi oh, walang sinong hawak sa cellphone. Tuyong-tuyo na siya oh. Oh. Ayan mga kapaparts. Lagyan ng konting tubig. Ayan. Tapos pakuluan natin ng isang taon. Lagyan natin ng magic. Para lalong sasarap sa magic. Yan. Takpan ulit at maghintay ta ng isang taon.
What?
So after the World War II, buksan na natin mga kapaparts.
What?
Umuusok-usok na. Ayan. Napakabango siya mga kapaparts. At tikman na natin. Sobrang sarap. Grabe ang sarap. Luto na to siya mga kapaparts. Ito, ano kayang title nito mga kaparts? Kasi ngayon lang ako nakaluto ng ganito na dabong sa bupe ng baboy. Napakasarap. So, kailangan pa tayo pumunta kay Diwata para kumain ng overload? Nandito ng overload. Mga kapapart, mga kalods, ang niluto nating kabupe ng baboy. Napakasarap. Wow! Masarap siya kasi meron siya mga taba ng baboy. At saka tinustado talaga natin yung bupe. Wow! Sama natin ng kunting fried rice. Kunti lang. Kasi nagda-diet tayo eh. Dito tayo. Protina to. Dabong ng kapitbahay. <laughs> Walang kalam-alam ang kapitbahay. Nakuha ko ng dabong niya. <laughs> Maya-maya, paggising niya, magdala na ako isang platito ng dabong. Siyempre, masurprise yun, uy. <laughs> Sabihin ko na nakuha ko habang natulog siya. Kapag nagda-diet, dapat hindi magpagutom. Magpabusog tayo. Pero hindi sa kanin. Dito na, sa gulay.